What's up, Madlang people? Hi, I'm Samantha Tagaro, twenty years old, ang young entrepreneur ng Cainta Rizal.
Wow. Ano yung negosyo mo?
Um, nagbebenta po ako ng bags, luxury bag.
Luxury, bag.
Luxury bag.
Luxury bag. Katulad ng mga Secosana. Mga...
Secosana.
Ay, hindi talaga yun. Luxury bags. Online?
Online and may store din po.
Wow, saan yung store mo?
Sa Cainta Rizal din po.
Oh.
Taytay.
Cainta.
Tabi ng nainay. <laughs> Tsaka lang.
Nag-online selling ka rin.
Tabi ng nainay. Tapos yung maliliit na lugar, quiz-quiz, ats-ats.
Nainay.
Anong pick-up line mo para kay Crisostomo?
Chris.
Yes.
Dahon ka ba?
Bakit?
Tuyot ka eh. Charot. Charot lang kayo.
Mainit kasi.
Okay.
Because I think you're the only one for me.
Oh! The only Oo.
Kapampangan.
The only one.
Anong barangay mo sa Concepcion Tarlac? Kikita ba kayo nung mama na yun?
The whole
The only one.
Cute.
The only one. You're the only one for me, Habibi. Kasi bagong tawag sa akin ni Ayon ngayon.
Ano?
Habibi?
Habibi.
Habibi.
Sabi ko, ba't Habibi? Kasi friend yun, di ba yung Habibi? Sabi niya kasi Bibi, di ba Habibi?
Habibi.
Girl, summer, no?
Habibi.
Ay, walang smell.
Nagbabasa pala mga Diyos. Ano kala ko perfect ka. May mga ganyan. Tao ka din pala talaga, no? You're tao.
Yeah, di ako nagdi-deodorant eh.
Oh. You're a human being, no?
Oo naman.
Kala ko hindi totoo to.
Habibi ka pala.
Pinagpapawi. May butas pala kilikili nito. Nag-ano din. Galing. Thank you sa'yo, Sam. Ito na si search number two.
At ngayon naman.
Nakabukas na. Okay, oh.
Nahuli.
Hi, what's up, madlang people?
Search number two.
I'm
Sorry.
I'm Victoria Balaso, twenty-three years old, ang fashion designer ng Quezon City.
Oh,
Fashion designer.
Oh.
Ang taray ng design ng buhok niya, no? Kalahati kulot, kalahati unat.
Diba?
Baka nagmadali lang.
Ang taray.
Hindi natapos eh.
Fashion designer.
Yes po.
Kaya pala ganda ng forma ni Victoria.
Yeah.
May bulaklak
May pabulaklak pa sa leeg.
Ano bang uso ngayon na fashion?
Yung hindi mo suot.
Grabe.
Bakit ba pala sa...
Baka luma kasi.
Pero yun ang uso naman sa mga P T A members.
Yes. Kagalang-galang.
Ano daw, ano daw ang ano, uh, fashion trend lately?
Yeah.
Ang current fashion trend.
Coquette. Coquette.
Coquette. Oh, ito nakalagay ng mga ribbon-ribbon to, nakaka-coquette na to, di ba?
<laughs>
Coquette.
Yeah.
Oo.
Kala ko-
Coquette.
Punta ka ba Thailand?
Thailand.
Uh, uh, Phuket yun.
As in, ano spell ng coquette?
Coquette. Pag yung puwet, lagay mo ng ribbon, maging kuyuket. Kuyuk, ay, kuyukot pala yun. Kuyukot.
Coquette.
To, bakit?
Wala. Na-imagine ko lang.
Coquette.
Coquette.
Oo. Yung mga style ni Bini, Bini Maloi yan, coquette, ganyan.
Yes.
May coquette era din ako eh.
Meron ka din.
Yes. May croquette din.
<laughs> Yes, hindi. Coquette ka with all your ribbon.
Coquette. Maganda. So, ano ang pick-up line mo para kay Crisostomo?
Gusto ko po kasi personalize yung pick-up line.
Okay, go.
Um, Crisostomo ka ba?
O bakit?
Kasi Crisostomo, iba raw ka daw kasi magmahal.
Ah!
I love it. I love it.
Crisostomo, iba raw ka ba magmahal?
Croquette. Si Croquette.
Ang
Coquette.
Pag di siya napili, ang sakit.
Ito naman si searching number three, reveal!
Ganda.
What's up, madlang people? My name is Nikki Ruga, twenty-one years old, ang H R M student ng Caloocan.
H R M student ka?
Yes.
Saan ka sa Caloocan?
Sa Deparo po. Ay, Novaliches po.
Ano school mo?
Saint Clair.
Saint... Sa Marikina yan?
Hindi po.
Saan?
Sa may, sa Barte. Sa Barte.
Sa Barte.
Saan yung sa Barte? <laughs> Sa Caloocan din ba yung sa, yung sa Barte?
Yes po.
Ah, okay. So, anong pick-up line mo para kay Crisostomo?
Chris.
Yes.
Sabi ni Mama, bawal daw akong lumabas.
Bakit?
Stay lang daw ako sa'yo.
Ay! Totoo ba yun, Kim?
Kinilig si
Ba't sino mami mo? Si Kim Chiu ba mami mo?
Hindi, kanta niya yun.
Bawal lumabas.
Sinabihan siya, bawal siya lumabas. Ay, may anak ka na pala, Kim Chiu. Sinabihan niya, bawal siya lumabas. <laughs> Bawal kang lumabas dahil stay lang siya sa'yo. Wow.
Ganda.
Yan ang gusto natin. Yung ano, yung you who will stay with us forever.
Yes.
Ever.